Meron tayong talakayan o
Nagkatubag si Maria sa atong mga pag
dialogue sa pagtuo, mga kapatid. Ngayong 21 po. Mas mabuti na atin itong i-announce para maraming maliwanagan sa ating pananampalataya. At nandyan yan sa document ng simbahan sa PCP2, Plenary Council, Second Plenary Council of the Philippines. Sabi ng mga mahal na obispo natin, we must be willing to defend our faith in public fora. Public fora, ha? So, ginagamit natin yung publiko sa City Square para maipaliwanag naman yung doktrina sa simbahang Katoliko. Dahil marami nang nalilito sa mga tuligsa sa ating mga mahal na kapatid at wala tayong sagot. No? Anong advice ni Apostol San Pedro sa atin? Ito po ay lagi kong nag-contemplate po ako lagi dito sa sinabi niya. No? Sa unang Pedro 3:15 po, ito ang sabi niya, "But sanctify Christ as Lord in your hearts. Always be ready to give an explanation to anyone who asked you for a reason for your hope. But do it with gentleness and reverence, keeping your conscience clear, so that when you are maligned, those who defame your good conduct in Christ may themselves be put to shame." So, ang ganda nitong advice ni Apostol San Pedro, ang una nating Santo Papa. At ngayon, <clears throat> ating sasagutin ang isang pastor na si Mama Mary daw ay hindi makarinig. So, anim na rason, susundan natin siya sa anim niya na rason. Pero step by step po ang ating, one by one po ang ating sagot sa kanya. Dahil kapag hindi natin ito sasagutin, marami nang malilito. Akala pa lang ng iba, totoo yung sinabi niya. <clears throat> Hindi naman. So before that, mag-recognize muna tayo sa mga nanonood sa atin ngayon. Ang blurred yung ano ko.
Malinaw na ba? Okay. Okay. Na-blurred yung ating live, mga kapatid. So, nanood natin ngayon si Bernadette Echavez Santos. Good morning, Father. Watching from Melbourne. Meron sana akong mga sharing, Father. Nag-message ako sa messenger mo and I shared it to you. Oh, so, si Bernadette Santos. Tingnan ko po. <clears throat> Kuya Tikboy, no? Nanood sa atin and Jel. At dito sa ating kabilang back-to-back po yung live natin sa YouTube channel at sa Facebook page natin. Pasalamat tayo sa kabutihang loob ni Sir Alton Salimbangon na sa pamagitan nito maisiwalat natin yung katotohanan. So, siyang nagbili sa atin ng mga gadgets, YouTube, studio natin dito sa loob. Salamat sa Limbangon family sa suporta. At salamat din ngayong Saturday pala, bibisita tayo sa buong barangay sa Magsaysay, Valencia, Bohol. At salamat sa mga financial na tulong ninyo para mag-gather natin yung mga tao. At patuloy lang tayo sa ganitong paraan, maabot natin yung mga kapatid natin sa mga kabundukang parte sa ating parokya po. Si Tin Rosol, good morning, Father Darwin, watching from Iligan City. At dito naman sa kabila, si Lolita Sanchez, good morning, Father Darwin, watching from Long Island, New York. Wow, no, kahit malayo tayo, naabot natin ang iba't ibang lugar sa buong mundo kung saan yung mga kapatid natin na mga Pilipino ay naabot natin sila, no? So, dito si Ligaya Sato, watching from Japan. Gwen Gabayo, watching from Hong Kong. <laughs> Maraming mga invitation, pasensya na po kayo. Maraming mga invitation sa atin. Hindi ko ma-say yes lahat dahil gusto ko na sunod na mga buwan, sunod na mga taon, kung ma-establish na natin yung center, dito lang ako sa center, no? At makikita tayo through live na lang and Facebook. Dahil parang hindi ko mapabayaan yung center natin. Marami pang dumadalaw natin dito at hindi ko ma-accommodate dahil marami akong talk sa ibang lugar. Pero Sa ngayon, dami talaga, buong taon na may schedule na. At yan ang sisikapin ko na sunod na mga taon, I will stay in the ministry so that I can give ample time to those people who visited the center. Okay, si Jennifer Navaja. Good morning, Father. Unsay page sa Deliverance book ang gamiton para maka-deliverance sa masakiton sa usa ka member sa family? So, pinopost po natin yan sa ating timeline, sa Facebook natin, sa pinipin ko po para magamit ninyo. So, ngayon, pakinggan muna natin yung komento sa ating mahal na kapatid na isang pastor. Isa lang, anim na rason niya na hindi daw dapat dasalan. No? Hindi tayo manalangin kay Maria, hindi tayo mag-ask ng permission sa ating mahal, intercession sa mahal natin na ina. Ang page niya, The Truth Bible Program. So, marami siyang accusation, no, sa simbahan. Pero nakaintindi naman ako sa pastor na ito. Dahil yan ang nakaugalian nila ng mga doktrina. So, ang ating role ngayon ay sasagutin natin sila with a humble heart. Ito po ang kanyang argumentation. Pakinggan lang natin, Bisaya po ito at i-translate natin sa Tagalog.
Unom ka rason nganong dili katubag si Maria sa atong mga pagampo.
So may anim na reason daw na hindi makasagot si Maria sa mga dasal ng mga tao. Pero iisahin natin ito, mga kapatid ha, para malalaman natin kung <laughs> biblical ba itong sinasabi niya. Okay? So pakinggan ninyo.
Una, dili siya present everywhere kay tao raman siya. Dios lang ang present everywhere. The point is, kung saan man niya pagtabang nimo nga wala man siya tapad nimo karon. Walay verse sa Bible nga nag-ingon nga bisan asang lugar present si Maria. Ang Dios lang ang present everywhere at the same time. Ingon pa gani ni David, "Asa ba ako paingon aron mahilayo ako sa imong espiritu? Asa ba ako motago aron mahilayo sa imong presensya? Kung mosaka ako sa langit, atua ka didto. Kung muhigda ako didto sa kalibutan sa mga patay, atua ka usab didto. Kung mulupad ako ngadto sa silangan, ug mopuyo sa kinalayuang dapit sa kasadpan, atua ka didto aron pagtultol kanako, atua ka didto aron pagtabang kanako." Bisan asa nga lugar makatabang ang Dios kay atua siya didto. He is present everywhere at the same time. Busa kung naa kay problema
So, ang punto niya dito, mga kapatid, si Maria ay hindi present everywhere, only God. Therefore, hindi siya makarinig sa ating mga dasal. No? So, yan ang argumento niya. So, ano ba yung dapat nating, paano ba ito sasagutin natin? Totoo ba si Maria, kung hindi siya present everywhere, paano masagot yung mga panalangin natin? Di ba? So, may punto din ang ating mahal na kapatid. No? <laughs> Paano yan? No? Kung si Maria ay hindi present everywhere, yung panalangin mo para sa kanya, paano ba yan marinig ni Maria, mga kapatid? So, yan talaga yung argumento niya. So, ang Diyos lang ang omnipresent. Siya lang ang present everywhere. Si Maria ay hindi present everywhere. Therefore, hindi siya makarinig. Di ba? So, susundin natin punto por punto yung argumento sa pastor na ito. Hindi ko ito kilala. Nakita ko lang siya sa Facebook. At dahil nakita natin sa Facebook, sasagutin natin. Okay? Una lang na rason na sasagutin natin. Totoo ba na si Maria ay present everywhere? Hindi yan. Wala naman tayong doktrina na si Maria ay present everywhere. Wala tayong doktrina. Ang Diyos lang ang present everywhere. Pero hindi nangahungahulugan na hindi siya makarinig sa ating mga panalangin. No. Makarinig ba si Maria sa panalangin natin, si Mama Mary? Makarinig, mga kapatid. Meron ka bang talata dyan, Father Darwin? Meron ba? Ah, sige. Ilista ninyo, ha? Dalawang talata lang ang ibibigay ko sa inyo. Ready na ba kayo? <laughs> Patapusin natin yung kapatid natin.
Makatabang ang Ginoo nimo diha karong taknaa. Kung dungan kita na ako'y problema po dire, makatabang ang Ginoo kauban nako direng lugar tungod kay present siya diyan eh. Present pod siya diha at the same time. Apan dili ingon ani si Maria. Present lamang siya kauban sa Dios sa langit karon, apan dili siya present sa kalibutan. Busa kung mag-ampo kita kaniya, dili
Salamat. Inaamin niya na si Maria pala ay present sa langit. Pero hindi siya present everywhere. Okay? So therefore, walang kabuluhan yung pagrorosaryo mo. <laughs> Pagrorosaryo ni Father Darwin. Dahil si Maria ay hindi present everywhere. So sagutin natin ito. No? So ngayon, dalawang talata lang ang ibibigay ko sa inyo, mga kapatid. Masagot na natin itong mahal natin na pastor na hindi niya alam. Okay.
Unang-una, <laughs> bawal ba ang pag ask ng intercession sa mga banal dahil hindi sila makarinig? Babasahin natin mismo ang sinabi ng isang apostol. No? Si Apostol John. No? Nagsusulat siya nito nandito pa siya sa lupa. Totoo ba ang sinabi niya? Hindi sila makarinig. Basahin natin sa Revelation chapter 5. Sundan niyo po ako. Tagalog na. Saan ba itong magandang balita? Sabi ng Tagalog, tingnan ko muna. Salita ng Diyos. Nandito. Ito na. <laughs> Ni-review natin ang Tagalog para ma-ano ninyo. Ito ang nakasulat sa Pahayag chapter 5 verse 13. Nandito pa si St. John. So ang question niya, hindi makarinig si Maria. Dahil si Maria ay nandun lang sa langit kasama ng kanyang anak. Pero tayo nandito sa lupa, hindi siya makarinig. Totoo ba yan? No? Tingnan natin ang sinabi ni Apostol Juan. No? Isang santo. No? Wala naman tayong objection, di ba? Ang mga apostoles ay banal at santo. Sa Revelation, Pahayag chapter 5 verse 13, at narinig ko ang lahat ng nilalang sa langit. So, hindi naman Diyos si San Juan. Narinig ko ang lahat ng nilalang sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa, at sa dagat na umaawit, ibigay sa nakaupo sa trono at sa tupa ang kapurihan, kaluwalhatian, karangalan, at kapangyarihang mapagkailanman. So, dito mga kapatid, malinaw na malinaw na narinig ni Apostol Juan lahat na nilalang. Okay. Kung si San Juan nga ay nakarinig, hindi naman siya Diyos. Sino yung narinig niya? Sa langit, sa lupa, ilalim sa lupa, at sa karagatan. <laughs> No? So, paano to? Oh, kapatid. No? At sa dagat, narinig niya Narinig ko ang lahat ng nilalang. Hindi lang ang ilang nilalang. Lahat, kapatid. Every creature I heard them. No, on earth, in heaven, on earth, underneath the earth, on the sea, no? Narinig ko sila. No? So, sa argumento niya kanina, na hindi naman Diyos si Saint John, di ba? Hindi naman siya Diyos. So, ang tanong ko sa iyo, kapatid, bakit narinig niya lahat ng nilalang? So, kung si San Juan niya, ordinaryong santo lang. Lalong-lalo na si Mama Mary, full of grace siya eh. No? So, ito po yung doktrina ng simbahan. Hindi sila makarinig by their own power. Because wala namang kapangyarihan yung mga banal. But in communion to Christ, diyan nagsimula yung kanilang kapangyarihan. Babasahin ko po. Revelation chapter 5 verse 13 ha. Punta naman tayo sa mga church fathers, mga kapatid. Para naman maunawaan ninyo ng maigi yung doktrina natin patungkol sa santo. Kung wala silang connection ni Kristo, hindi sila makarinig sa ating mga dasal. But they are in communion. No? They are in communion to Jesus Christ. At dahil dyan, makarinig na sila. Si Apostle John nga eh, inaamin niya, narinig ko ang lahat ng nilalang. No? So, hindi basta-basta yan. Hindi naman Diyos. Kapatid na pastor, Diyos ba si San Juan? Diyos ba si Apostle Juan? Saint John present ba everywhere? Kahit andito pa siya sa lupa, sa pagsulat niya sa aklat, Revelation, narinig niya ang lahat na nilalang. Lahat ha? Sa langit, sa lupa, ilalim sa lupa, at sa karagatan. Paano mo yan bakit hindi mo yan ginagamit na talata? Baka ngayon mo lang yan narinig. No? Sa Catechism of the Catholic Church, punta tayo sa Catechism. So, meron na tayong biblical ha. Pero may pangalawa pa akong talata. Sa sunod na live, ibibigay ko sa inyo ang susunod na talata. Very firm po. At sasagutin natin ito stage by stage, punto per punto.
<clears throat> Yung kanyang accusation. Punta naman tayo dahil mas mabuti na mag-rely tayo sa Catechism of the Catholic Church. Also, no, may biblical foundation na tayo. Dito naman tayo sa Catechism of the Catholic Church. The term communion of saints refers also to the communion of holy persons, Sancti in Christi, who died for all, so that what each one does and suffers in for Christ bears fruit for all. Bakit ba namumunga yung kanilang sakripisyo sa mga banal? Because they suffer in and for Christ. At nagbubunga ito ng maraming bunga, not because of them, but in communion to Christ. So, ang kapangyarihan nila, hindi sa kanilang sarili. Baka iniintindi ng ating kapatid, may sarili silang kapangyarihan. Walang kapangyarihan ang mga santo. Naging yung kapangyarihan na taglay nila ay hindi galing sa sarili nila. Because they suffer in and for Christ, bears fruit for all. Yan po yung Communion of Saints. Catechism of the Catholic Church, 961. Patuloy tayo sa 962. We believe in the communion of all the faithful of Christ, those who are pilgrims on earth, the dead who are being purified, and the blessed in heaven, all together forming one church. And we believe that in this communion, the merciful love of God and His saints is also attentive to our prayers. Bakit makarinig sila? Because in communion of all the saints, and the source of sainthood is God. No. So they are in communion to God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. So kung nakarinig ang Diyos, because they are one with God, they hear our prayers. Patuloy tayo. Dito sa early church writings po, sa Church Fathers po tayo. Wala pang Protestante sa mga panahong ito. 208 AD. Clement of Alexandria po. In this way is he always pure for prayer. In this way is he always pure for prayer. He also prays in the society of angels. As being already of angelic rank, he is never out of their holy keeping. And though he pray alone, he has the choir of the saints standing with him. So, he has the choir of the saints standing with him. When we call The saints, no, they can hear us, no? Saint Clement of Alexandria, he has the choir of the saints standing with him, no? When we pray, that's the reason why we do the Litany of Saints. And we will give you the specific text, no, biblical text of Litany of Saints. So wag kayong kukurap dahil sasagutin natin ito punto por punto. But not the high priest, Origen sa taong 233. So yung mga Protestante, 15th century pa, 16th century, 19th century, 20th century. Pero ito po ang kinuquote natin eh, Church Fathers document ng unang mga Kristyanismo. So, hindi po ito personal, mga kapatid. Mas mabuti na mag-quote tayo sa mga Church Fathers dahil sila yung lubos na nakakaalam, lubos na nakakaunawa directly sa mga disipulo ng mga apostols. Kaya mag-quote yung simbahan sa kanilang mga akda, kanilang mga reflection. Si Origen sa taong 233 AD. No? But not the high priest alone prays for those who pray sincerely, but also the angels. Hindi lang pala si Kristo ang nagdasal para sa atin, but also the angels. And also the souls of the saints who have already fallen asleep. So kita ninyo, mabasa natin ito sa the prayer of Saint or Church Father. Church Father si Saint, hindi pa ito santo si Origen. Si Origen sa taong 233. But not the high priest alone prays for those who pray sincerely. Hindi lang si Kristo ang nagdasal para sa atin, but also the angels. Pati na yung mga anghel. So, we will give you a biblical text sa sunod na mga araw, mga kapatid. <clears throat> Sa sunod na live natin. Dahan-dahan. Isa lang talata muna para hindi kayo malito at ma-engrave sa inyong utak, ma-inculcate sa inyong utak itong isang teksto na binibigay ko sa inyo. Revelation chapter 5 verse 13. Sabi dito, punta naman tayo ni Cyril of Jerusalem sa kanyang aklat na Catechetical Lectures sa taong 350 AD. Just imagine ha, I give you the biblical text, I give you the official teachings sa church, sa simbahan, and then we will go to the early church fathers' writings. Okay. Then during the Eucharistic prayer, we make mention also of those who have already fallen asleep. First, the patriarchs. So, hindi lang yung mga banal sa New Testament. Patriarchs, prophets, apostles, martyrs, that through their prayers and supplication, God would receive our petition.
God would receive our petition. So we will add biblical text and biblical foundation sa sunod na mga araw, mga kapatid. Na sasagutin talaga natin ito punto por punto at may <laughs> schedule pa ako, mga kapatid. Pasensya na kayo. Hindi ko masagot ang 6 na punto niya. Pero yung isang punto lang ang ating munang sasagutin. Okay? <clears throat> So, yan lang sa muna yung ating sasagutin, mga kapatid, ha. At pasalamat tayo sa mga laging nagpadala sa atin ng mga stars, no? Ang Diyos na po ang magsukli sa inyong generosity at kabutihan, okay? Daming nag-share sa kanilang mga stars. So, basahin ko muna si Sister Ching Villamosa, no? Si Sister Sheila Bito. So, nanguna si Sister Ching ngayon, no? <laughs> Sa pagpadala ng mga stars. Pangalawa si Sister Sheila. At pangatlo si Sister Maria Marilyn Conopio. Pang-apat si kapatid na Gina Fidaguhoy. Panglima si Sister Margaret Pasuelo de la Cruz, de la Cruz. Pang-anim ay si Eviv Glimada. So, pangpito ay si Beth Cabatingan. Pangwalo ay si Judith Sanchez. Panghuli ay si Emiliza Darlan. At sa mga nagpadala sa ating stars kahapon sa live natin, maraming salamat po. So, sa live ko, ang hina ng signal ko dito. Bakit ba mahina yung signal natin ngayon? At sana hindi naputol yung live natin, mga kapatid, ha? So, salamat sa inyo. Hindi ko mabasa yung ibang nagpapadala ng mga stars. At fine, Fighty Maria, Tatak CFD with a humble heart po. At salamat ni Brother Jewel, kalimot ako sa Joey Castro. Joey Las, no? Salamat po, Brother Joey Las, no, sa search niya, na research niya. Lagi siyang nanonood sa atin at yung mga sinasabi natin ay kinukumpile niya dito at nagamit ko din as reference. Salamat, Brother Joey Las at Sister, yung kanyang may bahay, si Sister Chuna Lastimosa po. No? So, God bless po sa inyong lahat, mga kapatid. Fighty Maria, Tatak CFD with a humble heart po. Yan lang muna at sasagutin natin yung pangalawang rason niya sa sunod na mga araw. God bless.